Dating o dalawang dating opisyal ng Southern Police District, mga amigo, Bayan, nirekomendang sibakin na sa serbisyo dahil po sa apat na dahil sa nangyaring robbery, extortion, pangungutong sa apat na babaeng Chinese national sa Parañaque City noong nakaraang linggo. Kaya kausapin natin ngayon si House Committee on Public Order and Safety Congressman at Santa Rosa City, Laguna Representative Dan Fernandez. Kong Dan, magandang umaga. This is Aljo Bendijo.
Aljo, pare, magandang ano sa iyo, magandang umaga saka sa mga nakikinig sa iyong programa, magandang umaga sa iyo.
Opo.
Saka kay Congressman Erwin.
Oo, nasa Congress ngayon, Kong. Nandyan.
Oo, papunta na.
Oo.
Oo, tayo next week tayo, ha, Aljo, next week.
<laughs> Sige, sige.
<laughs> Sige.
<laughs> Text ako sa iyo.
Okay.
Sige, sige, next week tayo. Update lang tayo, Kong, sa hearing nyo dyan sa issue ng robbery extortion sa mga Chinese national.
Update.
Oo. Anong issue, anong update doon, Kong?
Ay, kahapon eh nalift na namin yung contempt kasi nga tapos na yung resolution.
Mhm. Mhm.
Kumbaga, we have proven that the existing laws are strong. Ang problem lamang talaga sa implementation.
Mhm.
So basically, may problem talaga yung implementation ng mga kapulisan natin, lalo na doon sa mga madidilim ang pag-iisip ng mga iskalawag ng mga pulis.
Mhm.
Konti lang naman yan, but we have to focus on them, especially yung NAPOLCOM power.
Mhm.
Kasi tingin ko kulang ang kapangyarihan ng NAPOLCOM dahil nga kakaunti ang kanilang tao.
Mhm.
Biro mo sa buong region pala, eh, 40 lang yung tao ng NAPOLCOM that we need to strengthen them as well para maging pulis ng mga pulis.
Mhm. Mhm.
Yan ay isa sa mga nakikita nating maaaring solusyon.
Mhm. So,
So, pasensya ka na, wala na ako ng boses, Aljo.
okay lang, Kong.
<laughs> Okay.
Nagbigay ba ng listahan ng PNP ng mga pulis na sangkot dyan?
Yes, oo, nagbigay.
Okay.
At umaabot sa almost 7,000 ata yung mga na-dismiss nilang mga pulis na kasama yung mga opisyales.
Mm. Mm.
So we are checking it out, itinakategorize natin. Tapos, well, yun naman ay nasa kamay na ng committee.
Mm.
So we will be able to find out kung sino-sino itong mga to.
So ano po yung mga susunod? What's next po ngayong kumilos ng PNP, Kong?
Okay, ang maganda dyan kasi napatunayan natin at meron tayong mga batas na umiiral, in aid of legislation tayo. So basically, medyo napatunayan natin na wala namang kakulangan yung pagdating sa body worn camera. You have Yung batas na, actually walang batas doon sa body worn camera.
Mm.
Ang umiiral lang yung sa Supreme Court. So that's the reason why ipa-fast track na namin yung sa body worn camera. Yun ang napag-usapan namin sa committee.
Mm. Yan, maganda ho yan, mga body-worn camera na hindi po basta-basta mai-off ng mga pulis. Di ba may mga dyan, si-switch off lang nila sa operasyon. Talagang naka-on lagi yan, no?
Oo, yun
Naka-record, ika nga, sa kanilang operasyon.
ang nangyari, Aljo eh.
Oh.
Kumbaga parang itina-turn off nila yung kanilang body worn camera eh.
Yes.
Eh, ang procedure, from the moment na umarive ka doon sa area ng operation, dapat bukas na yon. Hindi mo na siya papatayin all the way.
Oo. Mhm.
So, problem, ito ang ginagawa nila ng paraan, pinapatay nila, kunyari, lobat, kunyari, sira.
Mhm.
So, ang sinasabi kasi sa en banc, kapag sira, meron namang alternative recording devices, yun ang gagamitin ninyo.
Mm. Mhm. Tsaka pagdating nila sa istasyon, meron sila dong docking system siguro ganon, Kong. Tapos naka-stream na yan sa lahat, no?
Oo, meron. Oo.
Hanggang dito sa headquarters.
Yes.
Parang ganon.
Ang problem, isang problema doon, nakita natin, yung kanilang docking system, hindi siya automatic na i-relate mo na agad yung nangyari.
Oh. Mm.
Parang, halimbawa, from Region 4 or Region 5, Region 6, na pupunta na sa ano natin, sa central command center natin.
Oh. Oo. Oo. Oo.
Wala pa silang ganun eh.
Mm.
And that's the reason why isa sa mga itatackle natin yan na dapat yung docking system nila automatic ano na, parang nagmi-mirror na siya doon sa central command center nila.
Mm. Mhm, okay.
So, marami pa tayong gagawin, Aljo, but of course, siyempre kailangan dito ng monitoring and yung trabaho natin, yung pong oversight power natin over the laws that are being implemented, dapat nasusunod at nagaganap, nagagampanan ng ating mga kapulisan.
Mm. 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 Hindi naman tayo nagkulang sa budget para sa PNP, Bakong. Meron naman siguro sapat na budget sila para makabili ng itong mga kagamitang ito, body-worn camera na hindi basta-basta lang may pagsawalang bahala ng mga pulis sa kanilang operasyon. Talagang gumagana.
Oo.
Aha.
Actually, nakapagbigay na ang Kongreso dyan eh.
Okay.
Almost 300 something yun eh.
Mm.
At well, marami talaga ang pangangailangan nila, mga 40,000 na body-worn camera eh.
Mm, mm,
Ang nabibigay pa lang natin ay I think 2,000 pa lamang.
mm.
At siguro talagang we need to exert effort talaga na mabigyan natin ng maraming body-worn camera ang kapulisan.
Mm.
Ito ang isa sa mga susi na nakikita natin na magkakaroon ng check and balance sa kanila eh.
Oho.
Even yung mga CCTV na nasa mga establishments, sa mga roads, dapat ito rin ay ma-implement sa buong Pilipinas para ito rin yung magpupulis sa pulis eh, yung mga body-worn camera sa CCTV.
Yan. Oho. Mhm. Oho. Malaking tulong ho yan.
Kumbaga may mga matang nakatutok sa kanila any time of the day, any time of the night.
Oo. Mhm. Okay. Nandun din yan sa Central Command, no? Itong mga CCTV na, parang mga body-worn camera din ng mga pulis. Maglagay ang PNP sa mga lugar kung saan eh, malimit, merong mga krimeng nangyayari. At agad may transmit ka agad yan dito sa headquarters o sa istasyon ng pulis.
Correct. Oo.
Opo, oo.
Oo, mapapansin mo yan, Aljo, no eh.
Oo.
Yung mga naiimbestigahan namin, lagi may kinalaman sa CCTV saka body worn camera.
Yes. Oo. Yeah.
Kasi yun ang nagiging susi para makita kung may ginagawang katiwalian yung ating mga opisyales ng ating pong pamahalaan, hindi lamang ng PNP, kundi yung iba pang mga officers of the different agencies.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kasi ito magiging deterrent eh, para gumawa tayo ng maayos. Alam mo, minsan ang mga nasa gobyerno eh, pag may nakabantay na mata eh, di ba?
Mm. Mm.
Nagiging maayos yung kanilang ano eh, yung walang kailangan kanilang kilos eh.
Mm.
Kapag walang tumitingin diyan, nako, eh para yung ano, pag yung wala yung aso eh naglalaro yung pusa.
Mm. Mm. Oo nga, tama.
<laughs>
Kong, last question na lang, reaction mo lang dito, ano opinion mo? Pinayagan na ng PNP ngayon ang mga sibilyan na magpalisensya ng mga matataas na kalibre ng baril. M14 pababa yata. Mm-mm.
Aba, bago yan ah. Ngayon ko lang nadinig yan ah.
Oo, yun na nga, yun yung mga balita ngayon eh. Opo.
Well, actually, pag ano eh, di ba, nabibigyan naman yan ng sa LTOPF mo. <clears throat> Nabibigyan ka ng maraming
Nasuspinde yata yung panahon ni Pangulong Duterte, ngayon binalik na ng PNP. Pwede na, ilisensya daw yung mga baril nito.
binalik na nila.
Oo.
Oo, so I haven't heard that yet, but well, I need to see muna kung ano yung reason nila why na binalik.
Okay.
And siguro, ano natin, balance natin how much crimes were committed under the suspension of that issuance ng mga baril sa mga private, and how many crimes were committed nung ongoing yung pagbibigay sa LTOPF.
Oh. Mm. Mm. Mhm. Mm. Oho.
I think basically dapat ang tingnan natin para makita natin kung dapat natin ibalikan o hindi.
Oo. Okay, maraming salamat sa inyong panahon.
Okay, Aljo, maraming salamat.
House. Opo.
Mabuhay ka.
Okay, sir. See you soon, ha? Next week.
See you, see you, see you next week.
<laughs> Okay, sir.
See you soon, brother.
Okay.
Okay, brother. Ingat, ingat.
Sige, bro.
Bye.
Sige.